Guys! Welcome back to my channel! Nakakaloka itong ating Fyang. Parang inaasar niya lalo ang kanyang mga housemate. Ngayon nga, kumakain sila, diba? Naalala nyo bakit siya na-nominate ngayon? Kasi nga, habang nagdadasal ang mga housemate, si Fyang ay kumakain na, nauunang kumain eh. Ngayon naman, habang kumakain ang mga housemate, si Fyang ay sumasayaw sa hapagkainan. Baka yan naman daw ang dahilan ng pagiging nominado na naman ni Fyang sa pangpitong nominasyon. Pero ang cute lang ni Fyang, parang baliwala lang sa kanya. As in fight-fight lang siya at mas lalong dumami ang nagmamahal kay Fyang. Alam naman nating maraming basher pero maraming nakukyutan sa pagiging kwela ni Fyang. Sabi nga ng iba, magbago na daw si Fyang. Malay natin, task niya pala yan sa kay kuya, di ba? Sabi nga ni Fyang, lalo niyang iinisin ang mga housemate sa pagpasok niya ng bahay ni kuya. So parang siya ata talaga, ba't dumami ang viewers ng PBB ngayon?